Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, magiging laban ni Athisa Manalo dito sa Vietnam. Swertehin kaya tayo ng bonggang-bongga? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Cosmo International tayo ngayon. Ito ang kauna-unahang taon na magaganap ang pageant ng Miss Cosmo International. At lahat tayo excited para dito. Sinasabi natin na wala pa man tayo nakikita ah. Sinasabi na natin na ho, malaking pageant talaga ang Miss Cosmo. Eh, paano naman kasi sa mga pasabog nilang papremyo, <laughs> di ba? Talagang doon pa lang nalula na tayo ng bonggang-bongga. Pero ang tanong, press release nga lang ba to? So, hindi ko alam kasi wala pa tayong nakikitang pageant. At hindi natin alam kung gaano ba kabongga ang pageant na to. Ito ba ay katulad ng Miss Universe? Ito ba ang gagawin nila dito ay talaga bang panalong pageant? Ito ba ay magiging consistent na taon-taon? Ito ba ay talagang masasabi natin credible na pageant? So, yon. So, hindi natin alam. Wala tayong idea. Hanggat hindi pa natin siya napapanood at hindi pa nagsisimula ang pageant, hindi natin masasagot yan. But for now, ang masasabi ko sa mga promises ng Miss Cosmo International ay masasabi ko, ay bongga ang pageant nila. Pero syempre excited ako doon sa ano ba mga eksena na magaganap dito. Ito ba ay talagang pasabog ba? Maala Miss Grand ba to na maraming activity na pwede nating mapanood? So, hindi natin alam. So, lahat yan, abangan natin <laughs> kung ano, kung ano nga ba ang pasabog ng Miss Cosmo. At syempre sa Vietnam gagawin ang Miss Cosmo. Ang tanong natin dyan ay, swerte nga ba talaga ang Pilipinas pag ginagawa ang pageant sa Vietnam? So, Last time na ginawa dyan ang pageant na lumaban tayo ng bonggang-bongga, ay nag-first runner-up tayo, di ba? Ito yung laban ni ano, sino ba to? Kung hindi ako nagkakamali sa tourism, ayun, nag, nag-first runner-up tayo. Ayun yung natatandaan ko. Pero yung the rest na pageant na ginanap sa Vietnam, hindi ko maalala kung naging bongga ba ang resulta dyan ng Pilipinas. Pero syempre, ah, last year din, last time, ang Miss, ano, Miss Charm, yes, Miss Charm, kung saan nag-first runner-up tayo. Sa Vietnam din nila ginawa yun, ang bongga din ng pageant. So, ngayon taon na to, so syempre umaasa tayo na sana hindi naman first runner-up ang maiuwi ni Athisa Manalo, kundi title na dito sa Miss Cosmo. Ako, sabi ko nga, kung ganda ang pag-uusapan, maganda naman si Athisa. Yung kalibre kung paano siya umiksena sa entablado, talaga namang fighter. Kung titignan natin yung laban niya noon sa Miss Universe Philippines, yung preliminary competition, maganda yung galawan niya doon. Pero kung ako ang tatanungin mo doon sa finals, maganda ba ang galawan ni Athisa Manalo? Hindi ko na nagustuhan. Sa simula pa lang ng eksena, parang feeling ko, ay nako, mukhang maliligwak nata si Athisa. Kasi ramdam ko talaga na hindi siya ganun kakomportable. Ayun, sana ma-overcome niya yung mga ganong momento. Kung kailan na coronation night, dapat mas bongga ang makita natin sa kanya. Kung ako tatanungin mo, mas gusto ko yung eksenang katulad ng nakita natin sa kanya during twenty eighteen nung lumaban siya sa Miss International. So, ganong eksena, sobrang kalmado, bongga ang itsura, winner yon, di ba? So, sana wag siyang matense, wag sana siyang malagay sa utak niya na competition na to, ito na kailangang ibigay ko. Kumbaga, siguro mas maganda, kalmahin niya yung sarili niya kung paano maging kalma, kung paano maging relax. Huwag masyadong laban na laban, te. Kasi kapag laban na laban ka, doon ka nadadali. Kasi wala siyang control sa emotion niya kung ano, tapos nagre-reflect yun sa mukha niya. Especially kapag Q and A na, kapag maraming tao ang nakatutok sa kanya, sobrang talagang doon hindi niya nabibigay yung hundred percent na performance, hundred percent na Q and A. Ewan ko kung mag-a-agree kayo dyan ha, pero sa nakita ko kay Athisa, may mga ganun siyang momento. Laban na laban si Athisa, pero minsan may nawawala siya sa eksena kapag nakalagay na sa utak niya na competition to at ako dapat manalo dito. So, yun kasi yun nakita ko sa kanya during yung laban niya dito sa ano, sa Miss Universe Philippines. Pero kung talagang bobonggahan pa ni Athisa at talagang kakabugin niya pa lahat, Ayon, kaya niya. So, kaya din manalo ni Athisa, but depende yan kay Athisa. Kailangan niya rin siguro pag-aralan yung emotion niya, kung paano magiging relax. Kasi si Athisa kasi mabilis siya mabluff, mabilis siyang ma- ma-distract. Ayon, mabilis mawala yung, yung hindi niya nami-maintain yung aura ba na ano yun dapat niyang ipakita. Strong at powerful si Athisa, pero kapag nalagay na sa utak niya yung competition, ayun na, doon na lost talaga siya doon. So I think ang kailangan niya lang ay kalmadong laban. Huwag masyadong parang, no, I want to get the crown. I want to get the crown. Hayaan mo yung corona ang lumapit sa'yo. Huwag mo masyadong ilapit ang sarili mo doon sa corona. Kasi the more na ginagawa mo yun, the more na magiging tensyonado ka. So, ang Vietnam sa atin, lagi tayong nagpa-first runner-up dito. Pero hindi ko alam sa magiging laban ni Athisa kung magiging first runner-up ba tayo o tayo magta-title. Mas gusto ko siguro mag-relax si Athisa. Yung relax na, na kalmado lang. Pupunta siya doon na hindi hataw na hataw, laban na laban na parang ako na ang mananalo dito, ako ang dapat manalo dito. Ipakita lang niya yung kalmadong galawan. Ganon. Pero pagdating sa finals, doon mo ibubuhos lahat. So, yon. So, Q and A, I think, kailangan niyang pag-aralan kung paano siya magiging komportable sumagot, kung paano niya ikokontrol yung mga nerves niya, kasi nakikita talaga sa kanya yon. At, ayun, mindset. Kasi nakakaano naman siya, nakakasagot siya eh. At maganda, maganda mag-isip si Athisa Manalo. Maganda magbigay ng mga thoughts si Athisa Manalo. Ang problema lang, hindi niya nakokontrol yung emotion niya at doon siya nadadali, di ba? Pero, total suma, magaling at fighter talaga si Athisa. So, bawas-bawasan lang niya yung pagiging competitive. Kasi, pag nagiging competitive ang isang tao, the more na nanggigigil ka, the more na nawawala ka sa eksena. The more na lumalayo sa'yo yung dapat mong makuha. Pero kung kalmado lang ang galawan mo, magiging madali ang lahat. Di ba? So, yon. So, tingnan natin kung ano ang eksenang mangyayari dito kay Athisa. Siyempre, excited tayong lahat sa ipapakita niyang galawan. Pero, dapat talaga kalmado at maghanda ng bonggang-bongga. Styling, mas gusto ko yung nakita nating styling kay Athisa. Etong mga nakaraan na nakita natin na talaga ang bongga nung pumunta siya ng Vietnam. Sana yun na yung team ang kunin niya at yun na yung mag-ayos sa kanya. And then, I think kailangan niyang paghandaan siguro yung mga gagamitin niyang wardrobe para mas Ma- mabonggahan talaga sa kanya ng bonggang-bongga, di ba? So, sabi ko nga, depende na yan kay Athisa kung paano niya igagalaw. Kung lakas, malakas si Athisa Manalo, pero na kay Athisa na lang yan kung paano niya ikukumpit ng todo-todo. Sana i-enjoy niya yung pageant para mas lumabas yung aura more than doon sa maging laban na laban si Athisa Manalo. Enjoy lang and relax, di ba? So, yun lang yung nakikita kong paraan para mas makuha niya yung goal niya at mas makuha niya yung corona na inaasam niya. So, yun. Kayo ba guys? Ano guys ang nakikita ninyo na dapat galawan dito ni Athisa? Dapat ba kontrolado lang ang lahat at huwag masyadong hataw na hataw para hindi maging delikado sa corona? So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? I-comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, syempre una sa lahat, maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam.